Hello guys! Maayong hapon! Nandito tayo ulit sa aking maliit na pond. So, magpapakain tayo ng hito. 4 months na pala itong hito ko ngayong buwan. So, ayan na po sila kalalaki. Ayan guys, ah. Yan. Ayan. Ayan na sila. Doon tayo sa kabilang side naman. Nabigyan na ito ng initial na pagkain kanina. So, grower na yung binibigay ko sa kanila ngayon guys. Tapos, lagyan natin dito banda kasi hindi yan sila pa isang space lang. Ito guys, lagyan natin. Ayan oh. Harvestin ko na ito ng second week ng June. Kasi papalitan ko ulit ng bagong fingerlings. Kunti lang to sila guys. Nasa 500 heads lang ito. Sunod kong lagay is mas marami. Ito lang. Kita niyo guys. Yan. Ayan o. Ayan ang ating hito. Ayan, malalaki na sila sa 4 months. Ayan, mahaba na oh. Ayan oh, tataba.
Ayun guys. Ganyan lang kaliit ang ating pond. So siguro sa sunod kong paglagay dito guys is tatry ko maglagay ng 2,500 to 3,000 na hito. Kasi 500 lang ito eh, maluwag. Maluwag para sa kanila. So ayan oh. Ito lang siya kaliit ang pond ko. Ayan lang. Yan. Thank you for watching.